Hey, what's up guys? My name is Rico Agbayani and welcome to RHIX TV. Sa episode na to, pag-aaralan natin kung paano kumuha ng student permit sa Land Transportation Office o sa LTO. So sa mga nagbabalak mag-aral magmaneho dyan, para sa inyo ang video na to.
Dito sa RHIX TV, ang aming layunin ay gawing mas madali at mas magaan para sa inyo ang pag-unawa sa mga proseso, sistema, at kaalaman tungkol sa pamahalaan at pribadong sektor. Ang aming misyon ay magbigay ng kumpletong impormasyon at mga tutorial na magpapalakas sa inyong kaalaman at kumpiyansa sa bawat hakbang na inyong tatahakin. Kaya't huwag nang mag-atubiling mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga tutorials.
Una sa lahat, ano nga ba yung student permit? Okay, simple lang. Ang student permit ay isang permit na binibigay ng LTO para sa mga gustong mag-aral mag-drive. Ibig sabihin, bago ka sumabak ng practical driving course, kailangan mo munang mag-request o kumuha ng student permit sa LTO. Ang tanong, qualified ka ba? Heto ang mga qualification para makakuha ng student permit. Una, kailangan Filipino citizen ka with 16 years of age and above. Pangalawa, importante ang pagiging physically and mentally fit. Pangatlo naman, kailangan marunong kang magbasa at magsulat ng Filipino or English. Pangapat, kailangan wala kang unsettled traffic violations. For foreigner applicant, you must be 18 years old and above and must have proof of stay for 6 months here in the Philippines. Iyon, ganun lang kasimple yung qualifications natin mga kaibigan. So kung may mga tanong kayo regarding qualifications, so i-comment nyo lang sa baba. Pero apat lang naman yung qualifications natin eh. So sa tingin ko wala naman siguro. Okay? Kung sa tingin nyo qualified kayo mag-apply sa student permit, ituloy nyo yung video na to. Pag-uusapan naman natin yung mga requirements. So requirements. Unang requirement ay ang duly accomplished application form. Pwede nyo itong makuha sa mga LTO office or pwede nyo ring i-download sa LTO website. Mangangailangan din tayo dito ng one-piece original and photocopy of birth certificate na dapat manggagaling kay Philippine Statistics Authority. Kung ikaw ay married woman naman, kailangan mo pa rin magdala ng isang photocopy at original na marriage certificate na galing din kay Philippine Statistics Authority. Ang pangatlong requirements natin ay para sa mga 18 years old below na applicant. Kailangan nyong magpasa ng parents or guardians consent letter na nagsasabi na pinapayagan kayong kumuha ng student permit. Kailangan nyo magpasa ng one-piece photocopy ng valid ID ng guardians or parents nyo na kailangan pirmado nila. Ang pangapat naman natin ay photocopy of personal valid ID with photo and signature of the applicant. Number 5 is the medical certificate. So ang medical certificate natin ay kailangan manggagaling lamang sa mga LTO accredited na clinics.
Pangalawa, this should be electronically transmitted to LTO by the medical clinics. Ang pang-anim natin ay ang TIN number. Kung ang applicant ay employed, kuminsan ay hinahanapan din ng TIN number. So kailangan i-prepare nyo na rin ang ating TIN number. And last but not the least is the certificate of completion of your TDC or yung tinatawag nilang Theoretical Driving Course. To get this, kailangan mong mag-enroll sa mga LTO accredited driving school and finish the 15 hours theoretical driving course. For foreign applicant, you need to submit one photocopy of your passport with entry date of at least 1 month and visa duration of at least 6 months from the date of application. If you are born here in the Philippines, you need to present one photocopy of your birth certificate duly authenticated by the Philippine Statistics Authority.
So yon, alam na natin na may 7 bagay tayong kailangan ihanda sa pagkuha ng student permit. So i-recap natin ng konti. Una is yung application form, pangalawa birth certificate, pangatlo is valid ID, pang-apat is yung consent letter na manggagaling sa parents nyo in case na ikaw ay mag-a-apply as minor. Panglima is yung medical certificate na manggagaling lamang sa mga accredited LTO clinics. Pang-anim is yung TIN number, and last but not the least is yung certificate of completion ng iyong TDC. So madali lang naman ihanda lahat ng mga yan mga kaibigan, except lang dun sa TDC. Bakit? Kasi yung sa TDC, you have to spend 15 hours of lectures para makakuha ka ng certificate of employment ng iyong TDC. Okay? So FYI mga kaibigan ha, yung TDC ang isa sa magpapamahal sa mga gastos nyo. So anyway, pag-uusapan natin sa last part ng video na to kung magkano ang maaari nyong magastos. Okay? Assuming na ihanda mo na lahat ng requirements, ano ang susunod mong gagawin?
Kapag kumpleto na ang iyong mga requirements at handa ka nang kumuha ng student permit, narito ang step-by-step procedure kung paano ang tamang pagkuha ng student permit sa LTO. Number 1, magpunta sa pinakamalapit na LTO office. A gentle reminders, kapag pumunta tayo sa LTO, dapat naka-proper attire tayo. Most of the LTO offices ay hindi tumatanggap ng mga naka-shorts at nakatsinelas lang. Number 2, submission of requirements. Kapag nasa LTO office ka na, maaari mong lapitan ang customer service para maturuan ka kung paano maisasubmit ang mga requirements mo sa evaluator window. Ang evaluator ang magche-check ng mga requirement mo kung ito ba ay valid at kompleto.
Number 3, wait for the approval of your application. Maghintay lamang ng ilang minuto habang chinecheck ang mga papel mo. Kapag okay na ang mga documents mo, ipapasok nila sa system ang application mo at papadaanin sa approving officer para sa approval. Number 4, picture and biometrics. Kapag na-approve na ang application mo, tatawagin ang iyong pangalan para sa photos and biometrics. Number 5, payment of fees. Pagkatapos mo sa photo taking and biometrics, dumiretso lang sa cashier para magbayad. And last but not the least is the releasing. After mong magbayad, mag-proceed lamang sa releasing section at ipakita ang OR at ibibigay na sa iyo ang iyong student permit. Heto naman ang maaari nyong magastos sa pagkuha ng student permit. Ito ang magagastos nyo sa loob ng LTO. Una ay ang student permit fee, 150 pesos. Application fee, 100 pesos. Computer fee, 67.63 pesos. That is a total of 317.63 pesos. Sa TDC naman, pwede kayong gumastos ng 1,000 to 2,000 pesos. So, depende yan sa driving school na pupuntahan nyo. Sa medical, pwede kayong gumastos ng 400 to 600 pesos. Depende rin yan sa medical clinics na mapupuntahan nyo. Additional information. May mga mangilan-ngilang LTO offices na nagkakandak ng TDC for free. Kung gusto nyong makatipid, pwede kayong magtanong sa mga LTO na malapit sa inyo kung nagkakandak ba sila ng TDC. Ang student permit ay meron lamang 1 year na validity. Pagkatapos ng isang taon, hindi mo na ito pwedeng gamitin sa pag-aaral magmaneho. Gayunpaman, pwede mo na siyang i-convert into non-professional driver's license kung naipasa mo na ang iyong practical driving course. Pwede mo ring i-renew ang student permit mo before siya mag-expire kung hindi ka pa handa na kumuha ng regular na driver's license. After 1 month of having student permit, pwede mo na itong i-apply for non-professional driver's license provided na meron ka ng PDC.
And that's it for today's video, mga kaibigan, and I hope may natutunan kayo sa presentation ko. At kung nagustuhan niyo yung presentation ko, please click the like button below and subscribe to my channel. Kung may katanungan pa kayo regarding this topic, i-comment nyo lang po sa baba and I will try to answer everything. Okay? So see you on the next video. Have a nice day.